Hello mga guys, mag-vlog na po ta pagpakaon sa iro. Mao ni ang mao ni ang atong recipe karon sa pagpakaon sa iro. Oh. Ayan oh. Mao ni ham. Kani beef hamburger, na chicken wings, no na mga dughan sa manok ug turkey. Ana, mao na ang ilang recipe karon sa atong uh, iro. Turkey, chicken breast, naay chicken na wings, hamburger, ug ham. Ayan ang ilaha karong recipe nga pagkaon sa mga iro mga guys, no? Unahon nato paghatod kining dapit sa wala sila si Patoytoy og si Teddy Bear. Adto na ta sa ilang pwesto. Okay. Okay mga guys. Niana ta sa pwesto nila ni Teddy Bear og ni Batoytoy. Tara si Teddy Bear. Ato sa akong balay. Yan, si Patoytoy. I-serve na nato sa ilan ning ilang pagkaon. Okay. Ayan, mga guys. I-serve na nato. Okay. Nana ang ilang pagkaon ni Batoytoy og ni Teddy Bear. Mao na ang ilang pagkaon karon. Batoytoy! Teddy Bear! Come on, come on, come on, come on. Pangaon na mo, pangaon na mo. Ah, nanay niyo pagkaon. Okay. Ayan. Ah, pangaon na mo. Batoytoy. Okay. Ayan, giunan si Kinwing ni Batoytoy, si Teddy Bear. Unsay iyang unahon? Busog pa man ning kanahan, no man mo kaon pa. Bueno, sila na po ato hatdan sa sila na po si Bakikik og si Rotsin. Tuwa dito sa Pikas mga guys. Si Rotsin og si Bakikik. Hatdan na to sila sa pagkaon. Okay. Kay naa naman ni ila pagkaon ni Teddy Bear og ni Batoytoy, no? Sila na sad atong hatdan dito sa pagkaon si Bakikik ug si Rotsin. Okay. Okay mga guys. Ang ila na sad ni Bakikik og ni Rotsin nga pagkaon, ihatod na po nato dito sa ilang pwesto sa Igbaw. Okay. Okay mga guys. Niya na ta sa ilang pwesto ni Bakikik og ni Rotsin. Nana si Rotsin, si Bakikik. Tura ang akong balay. Oh, distansya na ta. Ato na i-serve ning ilang pagkaon. Ayan. Okay. Bakikik. Rotsin. Niya na ang inyong pagkaon, oh. Ayan. Anahon tag unsay ilang unahon pagkaon. Ayon. Gibanatan dayon nila ang ham.
Ha? Paborito ang ham, mga guys, sa akong mga iro. Mao na si Rutsin ug kana usa si Bakikik. Ang ham dayon ang ilang gi banatan pagkaon, mga guys. Okay. Mga guys, parang akong balay oh, distansya na. Ah, boy na. Humana ang ato mission pagpakaon sa akong mga iro, mga guys. Oo. So dinhi na lang kutob usa ang ato vlog, mga guys, no? Okay, petsa twenty-two karon sa Disyembre. Ayan, mga guys. Oh. Ayan sila. Nangaon na ang ila sobra ang mga ilaga diha sa luyo sa koral diha sa lasangan mo ay maghurot ang ilang sobra, mga guys. No, hindi na nila mahurot. Kay daghan man na kayo. Okay, mga guys, hangtod dinhi ang ato vlog. Bye-bye. Goodbye.